Mega mega love shoutout mga langga. Welcome again. Dito mag-walking tayo. So parang ano, lumabas na ako kasi nami-miss ko yung ano, yung tinapay nila na binibili namin before, yung parton. So nami-miss ko siya. So talaga ngayon, sinadya ko dito. Sumadya ako dito ngayon. Sa ano na to, sa place na to. Which is malayo ito sa bahay. Kasi doon sa ano, sa amin wala. So, nagsadya ako dito sa Bravo Murillo. Ang nakagandahan dito guys, dumadami na rin dito yung ano, yung mga ano, mga maraming prutas. Dumadami-dami na rin sila dito ngayon. Pwede ka bumili ng mangga, ayan may mga sitaw. Ayan. Sitaw, talong, ganun. Parang gusto ko dito. Mamaya dadaan ako para ano ba, para bumili ng pang ano, pang tawag dyan, yung pang sinigang ba. <laughs> Tapos ang nakakatuwa pa, imbis na doon ako baba, bumaba ako sa kabila. Sabi ko, sige, baba na lang ako dito and then dito ako mag-vlog. So, kaya mag-walk tayo ng medyo kainaman para makapag ano rin tayo, makapag-vlog. Puro puwet makikita natin guys. At saka medyo maliliit. <laughs> Doon pa kasi yung bilihan ng ano, pero tingnan ko muna dito sa kabila kung may ano sila, kung may parton. Kung mayroong parton. Kapag wala, pupunta ko sa kabila. Ay, nako. Ang dami ng ano dito, mga way back 12 years ago. Ang dami ng mga ano dito ngayon. Mga tindahan. Sobra. Dati wala man lang. Wala silang parton guys. Walang parton. So, doon ako sa kabila. Yung hinahanap ko na tinapay, wala. Yung parton.
<clears throat> Iba kasi ito dati, Granier siya. Ngayon hindi na. Kaya, yun. Doon ako mamaya, babalik ko doon mamaya, doon ako bibili ng gulay. Hi guys, hinihingal ako. Yan. Parang ano kanina, bigla ko lang siya na ano, na naalala ba. Sabi ko parang gusto kong kumain ng tinapay na parton. Kaya, yun. Kaya, napasugod ang ano dito, ang people. At saka hindi lang guys, mura kasi siya, yung parton na yun. Parang 5 piraso ata, magkano lang. Yan. Mga ibang lahi namimili ng gulay. Laki ng mga ano nila. <laughs> Ang laki na kanilang mga puwet guys. Uy. Wala na, sumasakit na yung aking paa. Ang daming gulay. Grabe. Saan na ba yun? Yung bilihan nun. Ginagawa nila ko. Yan sila dito, naayos na naman yung mga yan. Wala yan, nilakad ko guys, ano, makabili na ng parton. Yung parton na tinapay. Ang dami mga gulay yan, oh. Sobrang dami ng mga gulay din eh. Uy. Meron din mga bago. Andito guys. Ito yung sinasabi ko guys, o parton. <clears throat> Parton. Ito siya guys, ito. Ito na yung sinadya ko dito. Yung parton na yan. Tapos dito. Tapos ito.
3 times 2, 290. Dati mura lang ito. Ngayon mahal na. <coughs> Dati mahal siya. 3 times, 3 times. Hola. Quiero 10.
10.
Ajá.
¿Algo más?
El donuts, tres de donuts. Okay. <laughs> Esto. ¿Qué tal esta donuts que no que tenía chocolate? ¿Qué tal esta? Sí.
Muy bueno.
Muy dulce, ¿no?
Normal.
Normal.
¿Vas a querer la oferta?
Sí.
¿La misma bolsa?
10, sí. Tres, tres. De tres esa y tres. Yan guys, nakabili na ako. Thank you for watching. Love, love. Mwah.